Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal at agapangulo, kung gusto nyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto ninyo, wag nyo akong siraan. Uh, nais ko lamang pong kunin ang, uh, ang pagkakataon nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po. sana naganap po di ito, sapagkat ginaong Pangulo, ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang Huwebes, uh, meron pong naglabas na isang uh, uh, journalist ito, isang istasyon na sinasabi na ako daw po ay nagngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay Ano po yung middle finger po? Habang-habang ah, ah, nagtayo habang ah. daw po ay uh, hmm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-plog hmm. ceremony, ako daw po ay nagngatngat hmm. at ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka uh, gilong taga-pangulo. Sapagkat noong pong dati, binigyan ako ng issue na isang chismis eh, naglabas po kaagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng, ng akusasyon na ito. sa harapan po ng ating bandila. Ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-pangulo. Dahil ito po yung malaking kabastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po yung nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay yung aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na pangulo kung gusto nyo ako mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo. Huwag nyo akong siraan. Yun lamang po. Maraming salamat okay. po. Tama po kayo. Pero ngunit uh, ang inyong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at uh, may eksplinasyon na ito ay isang uh, uh, religious... Um, Uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila, bandila, baka lang hindi nakarating sa inyo yung explanation na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms so ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit uh, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tignan nila uh, ang uh, meron mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita. Kaya patawanin niyo na silang ng mga nagkamali at medyo nataka ang mga pananaw. Opo, ang ma hmm. ma mainam po sana, maglabas din po ng formal na uh, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi ginoong Pangulo, hmm. eh yung lumabas pong mga, ano? meron pang parang dinoktor pa eh. Meron pong, hindi, uh, ah, oo oh nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa uh, Apology. Ang uh, Rappler opo, opo. sa inyo, opo. na ito ay uh, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang, <laughs> tawag niyo po ay ngat Opo. <laughs> A alam niyo po, ginawa Then, ko, ng Pangulo. May inatawad sa inyo. Ayan, eh. Opo, pero napakainam <laughs> po kung manggagaling po sa Senado. Sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi uh, na hindi ko po ginawa yan. Hindi ko po, po magagawa yan. Tama, napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa Ginoong Pangulo. Ako na mo ako na mismo bilang uh, uh, bilang bilang Senate President or tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa 'yan. At uh, tama yung uh, ikangay uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin niyo na sila. Meron pang isa, merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito nang ba ng bayang magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami at uh, wala tayong nakitang nagkumanta ng bayang magiliw dito o ng liw pang dito na mali. Kaya dapat eh, nag-iingat ang ating mga ikangay mga netizens. na ibang netizen. Uh, Napakahusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingit talaga ng mga fake news na <laughs> Siguro masyado lang kayong popular kaya kayo pinaginitan. <laughs> Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Uh, wala po nga naman. Na, uh, yes, uh, Senator De La Rosa. Before we recognize Senator Bato but, De La Rosa, if he, if he so, uh, gives me the chance to to help our distinguished colleague, Senator uh, Robin Hood Padilla, uh, kung gusto niya po, siya naman po ang chairman ng Committee on Public Information, we can refer his manifestation to his committee and he can look deeper into it uh, kung okay sa kanya. Hmm. Opo. Opo, uh, kung yun po ang mamarapatin at pinakamaganda, opo. Maraming salamat po, opo. Pino okay. no All right, so But any objections? Least, yes, kasi Mr. President, you uh, can also invite PRIB because the PRIB of the Senate, pag may mga ganyan, pag lumabas ka agad, pwedeng i-counter ng PRIB. Hindi na maghihintay po si Senator um, Robin Hood Padilla na yung stop pa niya magka-counter. Pwede nang i-counter agad kasi mayroon ng mga record ng PRIB, eh, I, Your Honor. Mm -hmm. So, If that's the if it's okay with the good chairman of the committee on public information, then uh, i saw so Mr. chairman mm -mm. that we refer his speech to to his committee all right any objection chair is none the um the speech or the manifestation of the um senator from mindanao be referred to the committee on public information and mass media senator De La Rosa is recognized. thank you mr president mr president uh, since nabanggit mo na lang rin lang na yung uh, yung pagpangalaga sa lahat ng uh, miyembro ng Senado ay isang tungkulin ng uh, Senate President. I just would like to bring to the attention of the Senate President. I came across with the new news now when the Senate President was asked by certain uh, Christian isgera regarding the minority taking up the Question about the custody of uh, Bryce Hernandez. Mm -hmm. Ito po ang sagot ng na ating sa, uh, Senate President, which uh, I, I find it very, very, very sad because uh, being the Senate President, uh, we, we we hope that uh, you are going to take care of uh, not only the majority because you are not the majority leader, you are the Senate President, and uh, we hope that the majority and the minority will be taken care of the, by the leadership of the Senate. And if I quote uh, your answer, Mr. President, gimmick yan ng minority. Hindi ba nila naiisip na baka si Martin Romualdez ang tuta ko? Makabintang sila? Porque pinagbigyan ko yung Tricom, tuta na ako. May ginawa ba akong illegal? Yung request ng House of Representatives, illegal? Hindi. Ang gusto ninyo, awayin ko yung House of Representatives on day one mamatay sila sa sama ng loob. So, uh, malungkot lang ako doon dalawang punto, Mr. President. Unang-una yung mamatay sila sa sama ng loob. Uh, kami, Mr. President, hindi po, po kami mapatay sa sama ng loob dahil uh, hindi na po masama ang loob namin dahil tanggap na namin na kami ang minority. Ang kinasama lang ng loob namin is uh, bakit kailangan pang patayin kami sa sama ng loob? Hindi na po masama ang loob namin. Tanggap na namin na kami minority. At pangalawa punto, Mr. President, gimmick lang ng minority yan. Ang, ang Senado po, hindi po ito noon time TV show na puro gimmick ang uh, ang ating uh, dito. Kami po ay nag-raise dito ng legitimate issues which requires legitimate attention. So Mr. President, uh, ako po ay nalulungkot which brings me to my uh, parliamentary inquiry, Mr. President, na yung si Bryce Hernandez yung kanyang custodya was transferred, physical custody. I'm talking about physical custody. Was transferred from the Pasay City Police Station to the Senate uh, Sergeant Arms uh, Room. Through uh, yung from from, I, I, correction, from Camarines to Pasay, it was done through uh, through uh, pl plenary action. Now lately we heard that mm -hmm. he was again transferred from Pasay to the Senate without plenary action. Uh, this is my parliamentary uh, inquiry kung is a parliamentary action can be subverted by an action which is not a parliamentary action. 'Yun ata tanong ko matter of wala uh, lang matter of procedure lang Mr. President. Dahil uh, kung ganun Uh, kailangan klaruhin natin yung ating rules thank you mr president before i recognize um, the uh, majority leader to um, place on record the recommitment of uh, mr hernandez when i said nawmatay no, sila na sa we were addressing the trolls because it was the trolls who were saying